Yan po mga dokumento na yan, ako po ang gumawa. Nandun po yan sa P D E A.
Oh, oh, no question about that.
Hindi po sa A I.
You, kasi kung nandyan ito sa opisina niyo, pangangalaga niyo, napakalaking pananagutan ng opisina niyo dahil ito'y, siguro nga, confidential lang nakalagay nito dahil yung involved na mga tao ay noon, siguro nasa mababa pa lang silang classification. Pero ngayon na ang involved ng mga tao ay presidente na ng Pilipinas, ay siguro top secret yan kung tutuusin.
Totoo din po yung sinabi niya, si dating Agent Morales ay assistant chief ko po. Ako po yung hepe niya.
So yung yung kina, yung uh, pagkatapos mong kinunan ng yung informant mo, Morales, pagkatapos mong kinunan ng mga affidavit, everything, pinaalam mo ba sa boss mo?
Sa pagkakatanda ko po, sa pagkakatanda ko po, hindi naman po pwede na kikilos ako sa opisina na hindi malalaman ng, ng aking opisina.
So alam mo, alam ng alam ng boss mo.
Opo. At eh, kung, kung, kung sasabihin po niya, kung ipagtatapat niya rito sa, sa kapulungan ito, kung nagkausap ba kami o hindi bago itong hearing na ito. Ayun po, bibigay ko po sa kanya.
Hindi ko hindi ko nakuha, hindi ko nakuha yung last na sinabi mo.
Kung ipagtatapat po niya, kung nagkausap po kami bago itong hearing na ito, nung pumutok tong iskandalo na ito sa social media.
Wala po ko natatandang nag-usap kami, pero meron po siyang ibang kausap na nandun ako, pero hindi kami talaga ang magkausap.
So hindi kayo direkta nag-usap.
Hindi po, sir. Your Honor.
May isa siyang kausap na nandoon ka.
Yes, Your Honor. Uh, we are, we did not talk directly.
Ito ha, very important dito yung ating integrity. Not only as a P D E A agent, kundi as a person. Otherwise, useless itong hearing natin dito kung magsisinungaling tayo.
Yes, Your Honor.
Remember, remember, kinabukasan ng ating bansa ang nakasalalay dito. Kaya dapat huwag tayo magsinungaling. Aside from the fact that you have taken your oath to tell only the truth and nothing but the truth. So help me God. So klaruhin natin ito. That the same goes to you, Jonathan Morales. Ha? So anong sinabi niya? Kung uh, mayroon ka gustong...
Iya ko na lang muna po siya magsabi. At eh, nirerespeto ko po siya bilang dating
Hindi, sinabi mo niya na hindi daw kayo nag-usap. May kausap daw ka daw ibang tao na nandun lang siya.
Your Honor, sabihin ko na.
Eh, go ahead, sige.
Your Honor.
Huwag na lang natin aminin. I-deny na lang natin para hindi na magulo. Direktor na ako.
Ha?
Ikaw nasa labas ka na.
Oh.
Maawa ka naman sa amin.
Hindi ko masyado nakuha yun ah.
Your Honor.
Yes, yes.
May I, Your Honor. Ah, katulad po ng sinabi ko, ganun po talagang nangyari. Hindi ko naman po yun tinago. Nasabi ko po yan sa ibang ah, mga kasamahan namin sa P D E A ngayon na may ganon.
May ganun. Ano?
Na indirectly ay ah, ah, meron, indirectly ay parang ano, yung nga nadinig ko yung ano, hindi ko lang po matandaan kung sino yung sinabihan ko na may nangyaring ganon, na yung sinasabi niya na nagkausap kami, but indirectly po yon.
Ano?
Hindi ako yung kausap niya. Hindi po ako. Yun po ang totoo. May kausap lang po siyang iba.
Okay.
Pero ano po yun? Nasa telepono yun. Sa telepono po yun.
It's your word against his word.
Pwede ko...
Ako, wala akong personal knowledge. I am here to set the record straight. I am here to get the truth. Kaya ko kayo pinapasalita. Mayroon akong tiwala sa inyo na sana magsabi kayo na totoo. But anyway, balik, balik.
Your Honor, may I, may I, Your Honor?
Yes.
Ah, yun naman pong pag-uusap na yon, pwede nating sabihin immaterial. Kasi yung mga tanong niyo po sa akin nung una, naging happy ko pa. Totoo naman po yun eh. At kung ako po sana itatanungin niyo, eh hindi niyo po itinatanong, kung yung tungkol doon sa ganong mga papel, yung ganon, dapat po sana yun ang pag-usapan natin, hindi po yung kung ano-ano, sir.
Yes. Ayun nga, kaya, kaya nga nawawala tayo dito sa, sa direksyon eh, dahil ang dami niyong ini- ini-inject.
Yes, Your Honor.
Sige, sana yung papel na yan?
Your Honor, sa katulad po din ng mga sinabi ng mga kasamahan ko ngayon na, da- na hanggang ngayon ay nasa P D E A po, matay ko po po ang isipin, pabalik-balik na iniisip ko, wala po akong matandaang ganong papel. At wala akong matandaang mga ganong ah, istorya. Yun po ang masasabi ko, Your Honor.
Mister Chairman, Your Honor, kung wala kang matandaan, bakit, Your Honor, bakit mo i-deny?
Yes, go ahead.
Bakit sasabihin sa akin i-deny na lang natin para hindi na magulo?
Sino nagsabi?
Siya.
O, sinabi mo na i-deny mo lang, i-deny na lang daw. Ano ba ito?
Wala po, wala po akong matandaang sinabi kong ganon, Your Honor.
Under oath ka, under oath ka. Kayong dalawa, under oath.
Yes, Your Honor.
Ha? Pwede kayo magsama sa kulungan doon sa baba. Kung, uh, kung uh, hindi tayo magkaintindihan dito.
Wala po akong matandaan, Your Honor.
Kaya nga po, inumpisahan namin dun sa liham niya sa akin, hinimay-himay namin. Eh, lumalabas naman na puro kasinungalingan itong nire-report niya. So doon pa lang, Gustuhin man naming imbestigahan yung mga allegations niya, eh wala namang katotohanan. So paano kami ano, paano kami mag-iimbestiga na based on uh, um, ano to, mistruths? Kaya nga po inumpisahan namin ito. Kasamahan niya dati, sinabi nila walang ganun na nangyari sa sa naisip nila. Ganun din sa ano niya, sa sa boss niya. Eh siya lang po ang nagsasabi na may ganitong ano eh, mga dokumento. Sinasabi ko na nga po, wala. Dala namin yung binder ngayon. Kung gusto niyong makita, ganun po ka-tedious yung pagfa-file namin. Eh, lahat ng sinasabi niya, nakukontra namin with documents. Siya po, puro lang ano eh, boka. Verbal lang. Kaya, hindi po pwedeng on his mere allegations alone, are we, we are going to invite persons.
Correct. Correct, correct. You're correct. Yes, sir, go ahead, uh, Jonathan Morales.
Your Honor, hindi pa po ba yung pinakikita na drug test result na merong discrepancy, meron ng doubt doon sa two minutes na, na, ano, no, na drug test result?
Sino nagsabi na two minutes?
Pinakikita po yan sa social media yung drug test result ng dating kandidato na ngayon presidente Bongbong Marcos. Yung pong kanyang drug test result lumalabas dalawang minuto lang. Eh, wala, wala. Yun yung inaano ko doon kay Director General Lazo. Ngayon, pati doon sa kagaya yan, no? Doon sa pre-ops at saka authority to operate, yung sa dokumento na naiwan sa P D E A, na sinasabi ni Director Francia na i-deny na lang natin. Kasi, Your Honor, ano, mukhang may nagsisinungaling doon sa mga tauhan ni General Lazo.
Klaruhin natin, sige. Sana si Francia.
Yes, Your Honor.
Sinasabi niya na kinausap mo daw siya na i-deny na lang natin.
Wala po akong natatandaan ganun, Your Honor.
Meron kang, kayong dalawa lang ba nag-usap?
Hindi po, Your Honor, may kausap po siya.
O sino yung, sino yung kausap niya?
Nadidi- Your Honor, pwede ko bang i-consult po yung aming Legal and Prosecution Service? Kung magbabanggit po ako ng pangalan, baka po nabab- naka, makaviolate po ako ng ano, Data Privacy Act.
Well, you are under oath here. You are under oath here.
Yes, Your Honor.
Ah, kung sino yung kasama mo, tinatanong ka ng chairman, sabihin mo, isagot mo kung, ba, bakit?
Iko,
Meron bang, meron bang uh, binabayulit mo na batas dyan kung magsabi ka ng totoo? Sino yung kasama mo?
si Mister uh, Curioso po.
Ha?
Mister Dave Curioso, ang, kas- ang kasama ko noon, nakausap niya.
Dave? Sino yan siya?
Ah, dati din pong P D E A, wala na po ngayon.
Do you confirm? Jonathan Morales?
Yes, Your Honor.
Kumsek, next hearing, invite, ano pangalan?
Dave Curioso po.
Dave?
Dave, opo.
Dave Curioso.
Curioso. Yes, Your Honor.
So kayong tatlo nandoon, nag-usap.
Hindi po, Your Honor. Kausap niya po sa cellphone po.
Kausap niya sa cellphone, ikaw nasaan ka nun?
Opo. Katabi po nung ah, Dave po.
Katabi ni Dave.
Opo.
So that's it. Eh, we, we, gusto natin katotohanan dito. Huwag kayong mag, tat, huwag kayong uh, matakot kung wala kayong tinatago. Kumsik, ha? Dave Curioso, dating P D E A agent.
Hindi po. Ano lang po siya, contractual lang po dati.
Kontraktual ng P D E A.
Opo, noon po. Noon.
Paano? Kontraktual ng P D E A yun? Kilala mo?
Yes, Your Honor. Bali, yun po yung mga dati namin mga kasama na may mga koneksyon kami sa isa't isa.
Okay.
Kaya yun po ano no, kung yun yung mga hindi alam ni General Lazo, General ano no, Lazo na nangyayari doon sa paligid niya.
Kaya,
Maari sa kanya no, in good faith siya no, sa pagsasabi na talagang wala, pero yung wala meron. Kasi nga merong idinideny eh. May idideny, may usapan na i-deny. Ang ang Opo.
sandali, sandali ha. Yung sinabihan ka na i-deny natin, siya mismo nagsabi o yung kausap mo na si Dave?
Siya po, boses niya po yun eh.
Ha?
Basta deny na lang natin. Ako, di-deny, di-deny ko yan. Sabi niya, para hindi na lang magulo. Yun po yung sinabi niya.
Okay.
Ta- Your Honor, at saka ako naintindihan ko naman po siya eh. Ang sinasabi nga niya, director na siya. Hindi, ang ano no, ako, kumbaga sa ano, kaya nga po ako eh, dumating ako sa point na nag-isip ako eh, teka muna, ako ang mapipin down dito. Kayo nandyan. Ako nasa labas. Pero ako ang nakapirma. Magdi-deny kayo. Ako ipit. Ba't nyo i-deny? Sasabihin nyo ngayon, hindi nyo alam. Diba? Dahil maiipit kayo, magagalit sa inyo si Director General Lazo. Como ba ang nandoon eh Bongbong Marcos na presidente ngayon, mag, eh, maiipit ako, ako ang lalagay nyo ron sa alanganin? Abay, malaking kalokohan to, Your Honor. Kawawa naman po ako dyan. May pamilya rin po ako. Ako, yung, yung pagkuha ko ng statement na yan, parte lamang po ak- nung trabaho ko. Nagkataon, naging President Bongbong Marcos yan. Paano kung isang ordinaryong tao lang yan, eh di pin down yan. Eh dahil ngayon, presidente, ngayon, iwas pusoy. Ayoko ho sana na sabihin, kaya nga sinasabi ko rito, Your Honor, hinahayaan ko siyang magsalita. Hinahayaan ko.
Alam mo, Ang pinaka-culprit talaga nito kung sino nag-leak nito eh. Kaya dapat gagawa tayo ng batas na papanagutin yung mga unauthorized people who are disclosing this uh, confidi- uh, this uh, classified information, classified. Dami nang madadamay dito sa kaso na ito. Anyway, pwede ba yung ma... Itong isa, pre-operation report. Yung isa, authority to operate. Tanungin ko lang yung P D E A. Buhay pa ba itong Mazda three na black? Asan yung plate number niyan? Wala.
Your Honor, kotse ko po yan.
Ah, kotse mo.
Ako na po mag-guide sa inyo. Yan po yung yung uh, yan po yan, ano, yung telepono ko- telephone number ko po yan, Sun Cellular po yan eh.
Ah, pilit, ah, okay, okay. Itong Toyota Vios, kanino sakyan ito? Kanino sakyan yan? Sino makasagot?
Sir,
Ah. Yes, sir.
yung Mazda ay Morales yan.
Morales.
Yung Avanza kay Director Francia. Yung Crosswind sa P D E A.
Francia.
Yung Toyota Vios, sir, hindi namin alam. Hindi property ng P D E A yan.
Okay. Thank you, sir. So you confirm na organic vehicle ninyo itong ng P D E A, yung Isuzu Crosswind, at uh, personal ni Francia yung uh, Avanza. Personal mo yan?
Yes, Your Honor.
Personal. So kung hindi ito totoo, paano lumabas yung papel na yan? Paano nakasulat yung mga details, specifics ng mga sasakyan? May color pa oh. Black, silver, white, white. Kung hindi yan totoo. Ano?
Your Honor, ah, ganito po yan. Doon po sa P D E A, halos lahat po ng agent ay gumagawa po ng pre-operational report tsaka authority to operate.
Okay.
So halos lahat po kami, meron kaming soft copy niyan. Halimbawa po, ako'y gagawa po niyan. May soft copy po ako. Ah, po pwede po na hindi ko na baguhin yung dating nakasulat. Minsan po dyan, madaming sasakyan. Tatanggalin ko lang po yung iba. Minsan pwede na pong hindi ko tanggalin. So kahit po sino sa amin, lahat po ng mga ahente, meron pong format na ganyan at pwedeng ah, dahil sa mga lumang file, pwede pong yan po yung ilagay. So, halo,
So you're, you're alluding before this committee na ito ay pwedeng Naka, naka-soft copy na pwedeng i-print lang anytime ng may, sinong may access nitong mga papel na ito? Yun ibig mo sabihin?
Pwede. Opo, Your Honor.
Pwede yung officer on, on case na may hawak ng kaso na yan. In this case, uh, Jonathan Morales, may hawak siyang soft copy at pwede niyang i-print anytime at i-distribute kung gusto niya i-distribute.
Ang sinasabi ko po, kung sino po yung may hawak ng ganong file na soft copy, pwede niya pong kopyahin, pwede niyang baguhin, at pwede niyang i-print, pwede niyang ibigay sa iba. Ganun po.
Pero in this case, ha, ako, basic, basic lang, ha. Tingnan niyo yung papel na ito. Sa taas may nakasulat confidential. Di ba? Oh. Sa letter C at saka sa letter A, ano nakikita ninyo? Bilog. Di ba may bilog? Bilog, di ba? Yan ay butas ng uh, punching uh, puncher. So, ibig sabihin, itong papel na ito, galing ito nakapile na may puncher at pinutokapi. So meaning, ito ay lumang dokumento na kasi nakita may butas oh. Aalangan naman pati yung butas, gagawin ng A I yan, yung, yung artificial intelligence na kuha niyan, igagawa ng butas na ganyan para lalabas na authentic. Basic lang, basic. Tayo lahat, kara, lumang pulis tayo. Di ba? Klaro man yan na dokumento talaga yan, na may butas, sinirox lang, kaya makita niyo yung bilog nandyan, na, na, andyan.
Your Honor, Mister Your Honor, Mister Uh, Your Honor, Mister Chairman.
Basic.
Yan po mga dokumento na yan, ako po ang gumawa. Nandun po yan sa P D E A.
Oh, oh, no question about that.
Hindi po sa A I.
You, you, you've been claiming that. Walang problema.
Yes, sir.
Alam ko yun. Inamin mo na nga na ikaw ang gumawa eh.
Yes, sir. Yes, sir.
Ikaw, confidential lang nakalagay nito. Dahil yung involved na mga tao ay noon, siguro nasa mababa pa lang silang classification. Pero ngayon na ang involved ng mga tao ay presidente na ng Pilipinas, ay siguro top secret yan kung tutuusin ang classification yan. Kung, kung ako mag-classify yan noon, ha? Kung ako ang mag-classify, that's top secret. Hindi yan dapat uh, confidential lang. Yes.
Uh, Your Honor, Mister Chair- Chairman, ano, gusto ko lang i-reiterate talaga, ano, Na ako wala akong anumang hangarin na ano pa yan, ano, ipakalat. Kasi yan, ano, wala akong mapapala dyan eh, na, na masasa publiko. Kundi sabi ko nga, kamatayan ang matatamo ko dahil nga doon sa mga sa seryosong impormasyon na nakalagay dyan at yun talaga eh, ikagagalit ng mga taong nandyan. Kapahamakan para sa akin po yan eh.
Yes, at saka in fairness to those people, di ba? Eh, matagal ka na investigador eh. Alam mo yan, ito information pa lang galing sa isang confidential informant. After this, ibabalidate mo pa ito. Pag-validate mo dito, kung mag kung mag-positive man or mag-negative, kakandak ka pa ng ah, actual operation. Pag-conduct mo ng actual operation, mag-negative ito or mag-positive. Kung mag-positive man, kakasuhan mo pa sa piskalya. Pagdating sa piskalya, another step, kung magpapasa ito sa piskal, ipapayal sa korte. Pagdating sa korte, very mahaba pang hearing ito, either makonvict man siya or ma-acquitted. Napakahabang proseso. So very unfair kung based on that confidential uh, uh, informant na yan, ikukundem ka agad natin ang tao. Am I correct?
Yes, Your Honor, ang purpose kasi dyan, to verify the veracity of report. Hindi po natin sinasabi na siya ay yun na, no? Kaya nga po tayo, kaya po ang purpose niyan, kaya magko-conduct ng surveillance, ng casing for verification.
Kaya, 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 kaya nga, kaya nga. Di- I'm just running through the the process, the procedure, para malaman ng mga nakikinig ngayon sa atin na napakahabang proseso pa ito. Ako mismo, kahit na pulis ako, pwede ako gawa ng uh, yung may isang galit sa akin na confidential informant na yan, pwede ako si Bato. Mahilig yan na uh, mahilig yan umupak ng umupak na mga drug personalities. Pero involved yan sa drug trafficking. Ito ang information na ibigay ko sa inyo. Pwede anybody is anybody is uh, vulnerable to any reports. So napaka malayo pa, malayo pa ito. But the fact remains that itong papel na ito ay talagang andyan. Inamin mo nga na andyan. Pero ang P D E A dineny na wala ito dahil wala man din talaga sa, sa file nila. Kahit na da, saan yung dala-dala mong papel, sir? Wala, wala talaga. From, as far as they're concerned, wala talaga itong papel na ito. So ang tanong ngayon kung sino may hawak nito at bakit na-leak, na-leak sa labas.
Very unfair, very, very, very unfair sa mga tao na na-involve dito. Ha? Hindi ako nag, I am not, I am not uh, lawyering for anybody here. Pero, you will agree with me, mahabang proseso pa ito, di ba? Tatakbo pa ito, operatan pa ito, validation, operation, kung magpositive, kasuhan, kasuhan. Kaya, kung sino mang mga